Tuturo ko sa inyo guys ngayon na, ay hindi pala, It, um, ito pong ngayong bagong site na to guys na Infocrass. Masasayang ang oras nyo dito guys dahil hindi ito tunay, okay? Hindi siya legit, okay? Marami ng, marami ng taong sumubok nito. Sumubok nito na gamitin itong Infocrass pero lahat sila hindi nila nakuha ang kanilang money. Kasi sabi dito, kailangan one hundred dollar. Kailangan one hundred dollar dollar ang pera mo para makapag-withdraw ka. So, tinry ko yan. Pero, hindi siya gumana guys. Hindi siya gumana guys. Kaya, huwag nyo na itong subukan guys dahil magsasayang lang kayo ng oras. Yan ang sabi, one hundred dollar. Kailangan ten thousand coin. So guys, hindi siya totoo guys. Okay? Peke to. Super peke to guys. Hindi siya totoo. Tsaka, wala kayo guys makikitang contacts niya dito guys. Puro ganyan lang siya guys. Lahat ng mga nag-comment sa mga, na, pinanood ko yung mga comments ng iba. Tiningnan ko, wala talaga. Hindi siya legit na application. Ayan. Kaya guys, kung nag, i, na, nanonood kayo ng mga video, wag niyo nang panoodin kasi nagpa, sayang lang yung oras ng panonood nyo. Kasi wala rin namang mangyayari. Kasi peke siya eh. Di ba? Kaya sayang lang yung oras nyo. Kaya kung ako sa inyo, wag niyo, wag niyo na tong i-download Infocrass na to, hindi to tunay. Ito ay peke.
Three years later!
Guys, ayun yung mga nag-comment na sa mga ibang napanood ko na, na tinry nila mag-withdraw sa Infocrass pero hindi talaga gumana. Ayun yung mga nag-comment. Kung nakikita nyo to, huwag nyo nang itry dahil peke ito. Okay? Peke talaga siya. Bye. Huwag nyo nang ano, masasayang lang oras nyo. Manonood kayo ng ads na hindi naman kayo kikita, di ba? Hindi siya tunay. Hindi siya legit. Scam siya guys. Yun lang. Bye.